Mga kapanalig, mga masigasig na sumusubaybay, maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig, pagtangkilik, at pagsusubaybay sa napakaikling pagninilay na ito. Medyo hindi pa maganda ang ating pakiramdam dahil sa mainit na panahon. Pero salamat sa Diyos at hindi naman masyadong pumasok sa akin yung trangkaso, no? At gumagawa lang tayo ng paraan upang pawisin, upang makapagkilos. Kasi kung hayaan lang natin at damdamin lang natin ang ating pakiramdam, parang feeling ko lalong-lalo tayo na magkasakit. Kumusta naman kayong lahat? Sana maging mabunga ang araw na ito, lalong-lalo na sa inyong mga ginagawa. Sana maramdaman ninyo na ang Panginoon ay napakabuti. Amen? Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-14 sa buwan ng Oktubre 2023. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagninilay. Maraming salamat sa inyong patuloy na pag-share sa vlog na ito sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kapatid. Kayo rin mismo ay naging instrumento upang sila rin ay makapagkinig, makapagnilay. At sana sa mga pakikinig at pagninilay na ito, maging mabunga ito araw-araw. Magsikap tayo na maging saksi tayo sa ating mga naririnig at maibahagi natin ito at maipadama sa ating kapwa, sa ating mga anak, sa ating mga kaibigan, sa ating mga magulang, sa ating kapwa, sa ating mga ka-office mate, sa ating mga trabaho. Amen? Ang ating pagninilay sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 27 hanggang 28. Napakaikli lang, isang verse. Pero napakaganda. Dahil si Jesus dito ay habang nagsasalita siya sa nakakarami, may isang babae na sumigaw. Sabi niya, mapalad ang sinapupunan na nagdala sa'yo, no? At yung didi, no? Yung suso na nagpadidi sa'yo, yung breast, no? Sabi niya. Pero sabi ni Jesus, mas mapalad ang mga taong nakikinig sa salita ng Panginoon. Alam niyo minsan, no, sa ating buhay, minsan pag may mga kilala tayo, yung pinaka-basic na tinatanong natin, sino yung magulang niyan? Sino yung ina niyan? Sasabihin natin, anak ni ano yan, anak ni Maria, anak ni Juana, something like that, no? Tapos sasabihin natin, mapalad, swerte naman yung mga magulang nito. Lalong-lalo na yung mga taong naging matagumpay, naging mabunga sa kanilang ginagawa. No? Basic naman yan, no? Siguro nakakainggit naman na Yung mga magulang na sa pamamagitan ng kanilang pagsisikap, naging mabuti at naging mabunga ang kanilang mga anak. Yan yung palaging pinaka-basic na iniisip natin. Pag may makita tayong isang tao na naging mabuti, naging kilala, naging popular dahil sa kabutihan niya, palagi nating sinasabi, gaya ng sinasabi ko kanina, ng sinabi ko kanina, kay sinong anak yan? Di ba? No, nakakatuwa naman na kung ang isang magulang ay napakasimple, yung isang magulang sa likod ng kanilang paghihirap, ng kanilang pagsisikap, nagbunga ito sa pamamagitan ng kabutihan din ng kanilang anak. Kaya sabi dito, sabi ng Ebanghelyo, "Blessed is the womb that carried you and the breast at which you nursed." No? Mapalad yung sinapupunan na nagdala sa'yo at yung di ko alam kung anong tamang termino sa Tagalog, yung suso or yung didi na nagpasuso sa'yo. No? Dahil ang magulang, ang ina, ang siyang nag-alaga sa anak. Pero sabi ni Jesus, mas lalong mapalad ang mga nakikinig at sumusunod sa salita ng Diyos. Ito yung pinaka mahalagang pagnilayan natin. Yung pakikinig ay napakadali lang. Ngunit yung pagsasapuso nito at pagsasabuhay ay ang pinakamalaking hamon kahit hanggang ngayon sa atin. Sana maging saksi tayo mga kapatid, lalo-lalo na sa pakikinig natin sa pagninilay na ito. Siguro kayo, habang nakikinig kayo, nag-iisip rin kayo kung paano niyo maiugnay ang inyong mga naririnig sa inyong karanasan. At ang hamon ay ang pagsasabuhay nito sa araw-araw natin na pakikisalamuha sa bawat isa. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging matalino at maging tapat sa pagsasabuhay sa Ebanghelyo na aming narinig. Sana kami ay maging totoong instrumento, maging totoong misyonaryo, maging totoong saksi mo sa bawat kilos na aming ipinapakita at ipinapahayag sa araw-araw naming pagsasabuhay, pamumuhay dito sa aming komunidad. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.